Mismong ama ni Vice President Sara Duterte ang nagsabatas ng kontrobersyal na anti-terrorism law noong twenty twenty sa kabila ng pagtutol ng oposisyon at mga kritiko. Pero makalipas ang apat na taon, ang anak ng dating Pangulo ang posibleng maharap sa kaso kaugnay ng paglabag sa batas. Ipinatatawag ng National Bureau of Investigation si Duterte dahil sa umunoy grave threats at violation sa anti-terrorism law. Kasunod yan ang kanyang pahayag na may kinausap na siyang papatay kay Pangulong Bongbong Marcos kung sakaling may pumatay sa kanya. Ang reaksyon ng bise,
Natatawa ako sa violations on the anti-terrorism law kasi sinusubukan nila to reach sa aking properties and assets.
aniya tila sinusunod ng gobyerno ang playbook kay dating Negros Oriental Representative Arnie Teves Junior na itinalagang terorista matapos madawit sa pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo.
Gusto nila mag-cancel ng passport. Gusto nila mag-red notice sa international. So hindi ka makakagalaw uh, overseas. Gusto nila mag-A M L A C, anti-money laundering um, violations. So ibig sabihin nun, i-freeze nila yung pera mo at yung properties mo.
Sa panayam sa NewsWatch Plus, ipinaliwanag ni Justice Undersecretary Jesse Andres ang mga dahilan sa posibleng paglabag ni Duterte sa batas. Sa ilalim ng batas, pasok bilang act of terrorism ang mga aksyon na maaaring magresulta sa pagkamatay o kapahamakan sa buhay.
And it is a very strong law, a very broad law that covers many kinds of acts. And not only is terrorism uh, itself uh, punished, but even just the threat to commit terrorism, a proposal to commit terrorism, or the conspiracy of two individuals to commit terrorism is already punishable.
Paliwanag ni Andres, ang pagbanta sa buhay ng isang tao ay maaaring isang destabilisasyon na may karampatang parusa. Samantala, binabantayan rin ng D O J ang mga pahayag ng ama ng Bise-Presidente.
He always re- reverts to the military to take action on, on a civil dispute. That is something that is taking out support from the government, which is in the in the laws punishable as sedition. That is why we are very cautious in, in moving uh, with this case. We are looking at the anti-terror law, sedition, because this may be part and parcel of a bigger plot of destabilization.
Nangako naman ang ahensya na kasama sa investigasyon ang mga umunoy banta sa buhay ng pangalawang Pangulo. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.